Hello mga Mars! Panibagong araw na naman mga Mars, kaya eto, kayod ulit. Ayan, at naglalakad na nga ako paahon. As usual, ilang minutes na naman yung pag-ahon natin. Pagdating sa labasan, sa sakayan ng jeep, ay hindi agad ako nasakay mga Mars kasi madalang yung mga jeep na dumadaan. Yung nasakyan kong jeep ay konti lang naman ang laman mga Mars, kaya naging komportable naman yung naging biyahe ko. May mga time kasi na kahit punong-puno na yung jeep ay sumasakay na ako para lang hindi ako malate. At muli ay fast forward na tayo kasi mula eight to five ay nasa office ako. Eto nga mga Mars at pauwi na ako pero dumaan muna ako sa grocery. Bukas kasi ay wala kaming pasok, kaya dapat makapamili ako ngayon ng medyo marami. Ayan nga mga Mars at nakalista naman yung mga bibilin ko kaya alam ko naman kung saang pwesto ako pupunta. Didiretso na sana ako ng uwi kanina, kaso naisip ko na sayang naman yung ahon ko kung hindi ako mamimili. Minsan kasi mga Mars, yung pamimili ko ng paninda ay parang nagiging way ko para mag-relax. Kaya eto at dumiretso nga ako dito. Since wala namang kako kung pasok bukas kahit medyo gabihin na ako ng uwi. Pag nasa bahay nga kasi rin ako, eh tinatamad na akong umahon. Kaya malamang bukas eh team bahay lang ako dahil wala ngang pasok. Saglit lang rin naman ay natapos na akong mamili mga Mars. Kasi kabisado ko naman nga kung saan yung mga lugar ng mga bibilin ko. Medyo nagtagal nga lang din ako sa pag-iikot kasi nga gaya ng sabi ko kanina, medyo nag-relax-relax lang muna ako dito, medyo naglakad-lakad ako mga Mars. After ko mamili ay umuwi na rin ako agad mga Mars. Ayan nga at maglalakad ako papunta sa sakayan. Medyo malayo-layo nga rin yung sakayan mga Mars kaya eto, pawis na pawis ako at hindi nga ako makadala. Kainaman at nasakay naman agad ako pagdating ko doon sa sakayan. Pag uwi ko nga ay kala nanay ako dumiretso. At aba, nagluto na naman pala siya ng biko sa latik. Bali pangatlong try na ni nanay ng pagluluto to. At talaga namang nagustuhan niya ang pagluluto kaya panay ang gawa niya. Yan ang naiisip niyang gawin tuwing may malagkit siya. Pagdating ko pa lang sa kanila ay binibida na niya yung kanyang ginawang biko. Kasi nga talaga namang napakasarap. Pagkatapos naming tikman ng anak ko yung ginawang biko ni nanay, ay nag-chill-chill na kami at nanood na kami ng T V dito sa sala nila. Kaso si nanay, basketball ang pinanonood niya dun sa cellphone niya. Maya-maya ay naisip ng anak ko na panoorin ulit namin yung Squid Game one kasi nga hindi na raw namin natatandaan yung mga pangyayari doon. Kaya eto mga Mars at pinlay niya dito sa may T V gamit yung cellphone niya. Maya-maya ay kami na lang ng anak ko ang nanonood. Kaya eto at nag-food trip na din kami. Yan na din ang nagsilbing bonding namin kanina. O siya, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood mga Mars. Bye-bye!